Good morning mga ka-chicks. Ito na oh. Napili na natin yung mga gray pullets na kasama sa free raffle natin. So ipe-prepare namin to for breeding. Yung mga winners na sa free raffle, pwede silang kumuha rito. Marami naman to. Ayan oh. Itong mga blue, uh, ayan, blue leg band, mga pure python to. Personal gray natin to na isasalang. Ayan. Pure python. Ito naman mga white leg band. Pure sweetness gray over yellow legged hatch. Ayan. Ito naman mga yellow leg band. Pure sweetness gray over, ah sorry. Itong yellow leg band, pure sweetness gray over yellow legged hatch. Yan. Itong white leg band, pure sweetness gray over machine kelso. Yan. So, ito yung ating mga gray bloodlines na pwede nyo mapanalunan sa free raffle natin. Maganda niya mga idol, mga, uh, mga selected na yan. Medyo marurusing na uh, dahil uh, naulan. Yan. Python gray, sweetness gray over yellow-legged hatch. Ah, sweetness gray over machine kelso. Sweetness gray over yellow-legged hatch. Yan. Nagsisipangitlog na to, mga pullets to. Ah, uh, seven, eight months siguro ang edad nila. Yan. So malapit na yung raffle natin ha. Uh, join kayo sa live broadcast natin on September twelve, eight P M Yung mga magjo-join lang ang pwede sumali sa raffle. No? So importante maka-join kayo sa ating live broadcast. Okay? Susunod na papakita natin yung ibang bloodlines naman, no, na pwede nyo mapanalunan sa free raffle, like yung mga sweaters, white, black, okay? Yellow-legged hatch na red. Okay mga idol, see you at my next video. Mabuhay po tayong lahat. Thumbs up, mga ka-chicks.